Guys, magkakanta tayo. Mamamasko tayo, guys. Mamamasko tayo. Ayan na, nag-umpisa na. Kanta tayo, guys. Mag-practice ang lola kasi manmamanarit ako. Magka-caroling ako. <laughs> Try ko lang, guys, ano lang ako ng ano ko, lapel. Na ano, wireless microphone ang gamit ko. Kasi lowbat ang microphone ko. Kanta tayo, mga idol. Maupay nga Pasko. Merry Christmas. <clears throat> Ang Pasko ay sumapit, tayo ay magsiawit ng magagandang himig, dahil sa ang Diyos ay pag-ibig. Nang si Kristo isilang, may tatlong haring nagsidalaw, at ang bawat isa ay nagsipaghandog ng tanging alay. Babang-baba naman boses ko. Bagong taon ay magbagong buhay, nang lumigaya ang ating bayan. Tayo'y magsikap upang makamtan natin ang kasaganaan. Tayo'y magsiawit habang ang mundo'y tahimik. Ang araw ay sumapit ng sanggol na dulot ng langit. Tayo ay magmahalan, ating sundin ang gintong aral, at magbuhat ngayon kahit hindi Pasko ay magbigayan. Bagong taon ay magbagong buhay, nang lumigaya ang ating bayan. Tayo'y magsikap upang makamtan natin ang kasaganaan. Tayo ay magsiawit habang ang mundo'y tahimik. Ang araw ay sumapit ng sanggol na dulot ng langit. Tayo ay magmahalan, ating sundin ang gintong aral, at magbuhat ngayon kahit hindi Pasko ay magbigayan. At magbuhat ngayon kahit hindi Pasko ay magbigayan. Namamasko po. Merry Christmas. Thank you for watching, guys. Bye-bye. Nag-try naman ang lola. Bye-bye.